Sa ating pong meditation ngayong gabi sa ating prayer, buksan natin ang ating mga Bible, Romans chapter eight. Romans chapter eight, uh, ang ating text ay nasa verse twenty-six, pero babasahin natin mula sa verse twenty-two. Ganito po ang sabi. Sapagkat nalalaman natin na ang buong sangnilikha ay sama-samang dumaraing at naghihirap sa pagdaramdam hanggang ngayon. At hindi lamang sanlilikha, kundi pati naman tayo na mayroong mga unang bunga ng Espiritu, na tayo na may dumaraing din sa ating mga sarili sa masidhing paghihintay ng pagkukupkop ang pagtubos sa ating katawan, sapagkat tayo'y iniligtas sa pamamagitan ng pag-asang ito. Ngunit ang pag-asang nakikita ay hindi pag-asa, sapagkat sino nga ang umaasa sa nakikita? Subalit kung umaasa tayo sa hindi nakikita o hindi natin nakikita, hinihintay natin itong may pagtitiis. At gayon din naman, ito ang ating text, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ngunit ang Espiritu mismo ang namamagitan na may mga daing na hindi maipahayag. Ito ang salita ng Panginoon. Pinamagatan natin itong manalangin tayo sa Espiritu. Manalangin tayo sa Espiritu. Tayo po'y manalangin. Panginoon, tunay, Lord, na napakahalaga ng iyong pong pagtuturo sa amin ay siyang dapat masunod. Tulad po sa pananalangin na kami po'y manalangin sa Espiritu at hindi po sa aral ng tao na mayroon pong iba't ibang mga, mga pagpapakita, mga tanda na kung saan paano manalangin sa Espiritu. Ngunit Lord, ang salita ninyo'y napakalinaw kung paano po namin ito gagawin. Kaya ngayong gabi, sa aming pong uh, pananalangin para sa kapakanan ng iglesia at mga kapatiran, tulungan niyo kami, turuan niyo kaming manalangin ng tama ayon sa Espiritu. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Now, alam naman natin na ang background natin ay born again, Pentecostal, charismatic noong araw. Pag sinabi Pentecostal, mahilig tayo sa mga spiritual gifts. At yan ang mga, hanggang ngayon, yan ang buhay ng mga, mga born again, na kailangan, kailangan may mga manifestations. Hindi sila nang nananalig o hindi sila nag, uh, nag, uh, namumuhay o nagtitiwala sa salita ng Diyos, sa interpretation ng Bible, kundi sa interpretation ng mga taong may mga uh, karanasan sa buhay. Tulad ng pana- paano manalangin sa Espiritu. Noong araw, pagka tayo nanalangin sa Espiritu, kailangan may maramdaman ka, nangingilabot ang balahibo mo, o di kaya bumubula ang bibig mo, o gumugulong ka, o di kaya nag-speaking in tongues, tantralan, tantralan, ganan. Kaya kung wala kang Espiritu, tulad ng nanay ko noong araw, sabi niya, "Boy, paano ba yan? Wala akong speaking in tongues, wala akong Espiritu." Mawag kayong maniwala sa ganyang interpretasyon, sapagkat hanggang ngayon, yun ang pandaya talaga ng, mga, ng ating kaaway para ang mga tao o mananampalataya ay manatili doon sa aral ng tao at hindi sa aral ng banal na kasulatan. Na gusto kong ipaalam na ito bago tayo dumalo sa, dumako sa ating uh, pag-aaral tungkol sa paano manalangin sa uh, Espiritu. Gusto kong malaman natin, noong mangyari po ang Pentecostes sa Acts chapter two, verse seventeen to eighteen, ipinahayag doon ni Pedro na lahat po ng manifestations ng mga espiritu na nasa, nasa apoy at nagsalita sila ng iba't ibang wika, hindi po speaking in tongues na hindi alam, kundi sinabi roon na may nagsasalita ng Arabo, may nagsasalita ng Taga-Roma, may nagsasalita ng Griego. Ibig sabihin, yung pong pagbabtisin ng Banal na Espiritu, tamang salita talaga. Sapagkat ang mga tao sa Jerusalem noong panahon yon, lahat ng klase ng tao, lahat ng lahi, kaya lahat ng salita ay lumabas sa mga apostol. Ganito ang sabi, Acts chapter two verse seventeen hanggang eighteen. At sa mga huling araw, ito yung sinabi ni, pa- ni Pedro na inihula sa panahon sa Old Testament kay Joel, na hindi na ito katakataka na maraming mga alagad nagsasalita ng kanilang wika, ng Roma o ng Greek. Ng... Ganito sabi ni Pedro. At sa mga huling araw, sabi ng Diyos, mula sa aking espiritu ay magbubuhos ako sa lahat ng laman. So, lahat ng tao sa panahon ng Pentecostes hanggang sa atin. Lahat ng laman at ang inyong mga anak na lalaki at mga anak na babae ay magsasalita ng propesya, mangangaral, magsasalita, prophecy, at ang inyong mga kabataang lalaki ay makakita ng mga pangitain, may mga visions. Ang inyong matatandang lalaki ay, uh, ay mananaginip na mga panaginip. Ito yung uh, sinabi sa Old Testament. Verse eighteen, maging sa aking mga aliping lalaki at mga aliping babae, sa mga araw na iyon ay magbubuhos ako mula sa aking espiritu at sila'y magsasalita ng propesya. So, yung pong uh, prophecy panahon ni Joel, nangyari po yon sa panahon ng Pentecostes. At yung panahon po ng Pentecostes, yung pagbuhos ng Espiritu Santo, one-time event lang yon.
Minsan lang yon at ang effect nun ay nasa atin ngayon mga Kristiyano. Tulad halimbawa ng pagbukas ng dagat sa karagatan sa panahon ni Moises, one-time event lang, lang yon, hindi na pwedeng ulitin. Pero maraming mga born again, inuulit yun eh. Tulad ng Jericho, pagbagsak ng Jericho, nagmamarcha sila paikot, eh one-time event lang yon. Pero maraming born again. Kailangan ikutin nila ang buong Manila para pabagsakin daw mga demonyo. Yung kamatayan ni Kristo, one-time event lang yon, once and for all. At pat- pati itong pagbuhos ng Espiritu Santo, one-time event lang yon. Pero makikita natin sa Acts na mayroong pinapakita roon sapagkat hindi nila alam ang tungkol sa Panginoon. Kay John the Baptist kasi, baptism in water, pero kay Jesus Christ, ang sinong sumampalataya kay Jesus Christ ay mabautismo siya sa, sa Espiritu. Ngayon, lahat ng Kristiyano sa ating panahon ngayon, hindi na mangyari yon, yung mga, mga signs and wonders, tapos na yun eh. Tayong lahat na sumampalataya kay Kristo, binautismo tayo sa Espiritu Santo, isa lang. Yung sa Pentecostes, yun yung pagpapatunay na yung pangako ng Diyos sa Old Testament mangyayari sa lahat ng kinapal, sa lahat ng mga tao mananampalataya. Kaya ang sabi sa First Corinthians twelve verse thirteen, ganito sabi, sapagkat sa pamamagitan ng isang Espiritu ay binautismuhan tayong lahat tungo sa isang katawan. Ito'y kay Kristo na, no? Maging Hudyo o Griego, anumang lahi, basta ikaw naging Kristiyano, mayroon ka ng Espiritu. Binautismo na tayo sa Espiritu. Mga alipin man o mga malaya, at tayong lahat ay pinainom sa isang Espiritu lamang. So yung nangyari doon sa Pentecostes, yun ang pagpapatunay na fulfilled na yung sinabi sa Old Testament, na sa lahat ng mananampalataya, sila ay bautismado sa Espiritu. Kaya nga, dapat tayo magpabautismo sa tubig. Ngayon, lahat ng anak ng Diyos ay mayroon pong Espiritu ng Diyos. Galatians chapter four verse six, sapagkat kayo'y mga anak, isinugo ng Ama ang Espiritu ng kanyang anak na si Kristo upang manirahan sa ating mga puso. Kaya tayo nakakatawag ng Abba, Father. Mayroon na tayong karapatang tumawag sa Diyos o manalangin sa Diyos dahil mayroon tayong Espiritu ni Kristo. Ang Espiritong ito, mga kapatid, hindi po ito uh, kaya ng tinuturo ng mga born again, Pentecostal, charismatic, na kailangan may maramdaman ka. Ayun, kaya gano'n. O di kaya may makita ka sa mga tao na sumasayaw, gano'n, kasi Espiritu. Wala po.
Ang Espiritu ng Diyos ay Espiritu ng kapayapaan at hindi mo ito mararamdaman. Pero makikita mo ang epekto nito sa buhay ng tao. John chapter three verse eight. Ang sabi po ni Jesus Christ mismo nagsalita nito. John chapter three verse eight. Kapag tao ay na-born again na, di ba? Ang sabi, humihihip ang hangin kung saan nito ibig at narinig mo ang ugong nito. Ngunit hindi mo malalaman kung saan ito nanggagaling at kung saan tutungo. Ganoon ang bawat isang ipinapanganak ng Espiritu. Kapag ang isang tao ay naligtas, tayo na bautismo sa Espiritu, hindi makikitaan ng mga, mga kakaibang mga kilos. Kundi ang buhay mo tulad ng hangin na hindi nakikita, pero nakikita mong gumagalaw sa mga puno. Ibig sabihin, ang isang taong Kristiyano na mayroong Espiritu, nakikita sa buhay kung anong ugali niya, kung anong buhay niya, asin at ilaw. Wala pong mga nanginginig na gano'n, tsaka speaking in tongues. Tapos na yun, foundation yun eh, ng Kristyanismo sa time na, ng mga apostol. Ephesians two twenty, na tayo po ay nasa pundasyon ng mga turo ng apostol. Pero yung pundasyon, hindi pwedeng ilagay pa rin sa haligi. Di ba? Pag nagtayo tayo ng bahay. Foundation is foundation. Tapos na yon. Kailangan tayong tumayo, haligi, dingding at bubong. Tayo ngayon yun. Kaya yung speaking in tongues, mga gift no araw, ay foundational yon sa Kristyanismo. Hindi na natin ulitin. Tayo po ay magtatayo na ng isang gusaling banal. At ito ay ang Kristiyano. Ngayon, sa ating sa panahong ito, mga kapatid, na sinulat ni Pablo ang Romans chapter eight, ang sabi niya, buong sangnilikha ay dumadaing. Dahil ang buong sangnilikha naapektuhan ng kasalanan. Tingnan nyo ang mga, uh, mga puno ngayon namamatay dahil sa pagdating ng kasalanan, panahon ni Adan, right? Dapat wala sanang kamatayan. Pero dahil sa kasalanan ni Adan, apektado ang lahat. Dumadaing yan. Pero itong mga nature na ito, yung nilikha, dumadaing sila, umaasa sila pagdating ng Panginoon. Kasi pagdating ng Panginoon, tutubusin lahat ng Panginoon ang ating katawan. Mabubuo. Pati ang mga damo na yan, sila po ay hindi na mamamatay. Kaya basahin natin, twenty-two to twenty-three ng Romans sa ating text. Teksto natin. Sapagkat nalalaman natin na ang buong sangnilikha ay sama-samang dumaraing at naghihirap sa pagdaramdam hanggang ngayon. Totoo yan, hirap na hirap talaga yung climate natin, ay human nature. Ang sabi ng mga scientist, climate change. Ang sabi naman ng iba ay may mga uh, mga tao na mapagsamantala, pinuputol ang mga puno. Well, dahil nga sa kasalanan, kaya nga dumaraing ang lahat ng mga, mga nilikha ng Diyos dahil sa kasalanan eh.
Pero ang sabi sa twenty-three, at hindi lamang sangnilikha, kundi pati naman tayo na mayroong mga unang bunga ng Espiritu. Tayo mayroon ng Espiritu, dumadaing pa rin tayo. Bakit? May gera, may pagnanakaw, may kamatayan, lahat tayo dumaraing. Na tayo na may dumaraing dahil sa ating mga sarili, sa masidhing paghintay, pagkukupkop, uh, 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 paghintay ng pagkukupkop, ang pagtubos ng ating katawan. Kaya tayo ay niligtas para doon sa pag-asa na tayo po ay magiging bagong nilikha na. No? Kaya dumaraing tayo hanggang ngayon at umaasa tayo doon sa pagdating ng ating Panginoon. At dahil dyan, sa ating pagdaing ngayon, kailangan natin ang manalangin. Dahil tayo ay makakapanalangin ng tama dahil mayroon tayong Espiritu ng Diyos. Ang Espiritu ng Diyos nananahan sa atin. Kaya ito ang ating titignan sa verse twenty-six. Ang sabi sa verse twenty-six sa ating teksto, at gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa atin kahinaan sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ngunit ang Espiritu mismo ang namamagitan na may mga daing na hindi maipahayag. Napakahalaga ng panalangin habang hinihintay natin yung pag-asa ng pagdating ng Panginoon. Habang tayo'y naghihintay, ay dapat nananalangin tayo sapagkat yung ating prayer ngayon, ito yung panggatong, di ba? Panggatong para lalong magliyab yung ating pag-asa sa darating. Kaya kung walang prayer, namamatay yung apoy natin ng pag-asa. Kaya nga, napakahalagang manalangin dahil sa ating pag-asa. Ngunit, kung manalangin tayo, dapat nasa Espiritu. So, ibig sabihin, dapat tayo nananalangin bilang isang anak ng Diyos. Sapagkat maraming nananalangin na hindi sang-ayon sa Espiritu. Ang kanilang panalangin, sandala, sandala lang sa... Eh, eh, hindi yun sa Espiritu dahil ang Espiritu nakatira na sa atin. Ngayon, paano manalangin? Kailangan natin manalangin sa Espiritu. Bakit? Mayroon tatlong dahilan. No? Una, sa panalangin, ang Banal na Espiritu ang siyang nagpapalakas sa atin. Okay? Siyang nagpapalakas sa atin. Bakit po nagpapalakas sa atin? Mahina tayo. Basahin natin verse twenty-six sa ating text. Sa una. At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan. So kailangan manalangin tayo sa Espiritu dahil tayo po ay mahina. At dahil kung tayo po'y nakakaunawa kung paano manalangin sa Espiritu, tayo po'y tinutulungan niya sa ating kahinaan. Pag sinabing mahina, mga kapatid, marami pong Kristiyano hindi nananalangin. Bakit po? Mahina kasi eh.
Kaya hindi nananalangin, mahina. At kung manalangin naman, mali. Bakit? Dahil mahina. Mahina ang kanilang kaalaman sa salita ng Panginoon. Nagtitiwala sila sa interpretation ng tao. Kaya ang kala nila, doon sila mahusay sa panalangin dahil mayroong mga, mga, mga tanda. No, pag sinabing manalangin ka sa Espiritu, manalangin ka as you are a child of God. Tinitirahan ka ng Espiritu ng Diyos. Kaya pag nanalangin ka, kailangan ang Diyos ang kausap mo. Kailangan nakafocus tayo sa Kanya at hindi tayo nakafocus sa ating panlabas na forma kung paano tayo manalangin at hindi tayo nakafocus kung gaano kaganda yung ating mga pananalita, yung ating pambubola sa Diyos. Maraming prayer, pambubola talaga. Dahil gustong marinig ng mga tao, magaling siyang manalangin. Si Pedro noong lumubog po sa dagat, anong prayer ni Peter? Naalala niyo? Panginoon, tulungan mo ko. Wala nang bolahan yon. Panginoon, kayo'y talagang makapangyarihan kayo. Kaya niyo magligtas anumang oras. Tulungan mo ko, Panginoon, lumulubog ako. Hindi, di ba? Direct. Lord, save me. Ganun lang eh. Di ba? Yun ang panalangin sa Espiritu. Tapat, tama, wastong pananalita, dahil ang Espiritu ang nagtuturo sa ating kahinaan. Tingnan niyo ang sabi sa verse fourteen. Sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, sila'y mga anak ng Diyos. Mananalangin tayo as a child of God. Panginoon, andun yung pananampalataya natin. Sapagkat tayo po ay mayroong Espiritu ng ating Panginoon. Pero hindi porke anak tayo ng Diyos, eh magaling na tayo o matibay na tayo. At hindi na tayo kailanman maalipin ng kasalanan. Maalipin pa rin. Kaya tingnan niyo sabi sa verse fifteen. Sapagkat hindi tayo tumanggap ng espiritu ng pagkaalipin, bakit sinabi ni Pablo yun? Dahil maraming Kristiyanong naalipin. Kaya sinasabi niya, ba't kayo nagpapalipin? Hindi tayo tumanggap ng espiritu ng pagkaalipin. Kaya sabi ni Pablo dyan, sapagkat hindi tayo tumatanggap ng espiritu ng pagkalipin upang muling matakot. Dahil noon, hindi tayo marunong. At tayo takot. Kundi tumanggap tayo ng espiritu ng pagkukupkop as a child. Tayo inampon ng Diyos. At dahil dito'y tayo makakatawag ng Abba, Father. Ama talaga. Namum- namumuhay tayo sa espiritu, sa espiritu. Tumatawag tayo sa Diyos bilang isang anak ng Diyos. Kaya sa ating pong panalangin, tanggapin natin sa ating sarili mahina tayo. Kung walang banal na espiritu magpapaalala sa atin, magpapatuloy tayo sa ating kayabangan.
Gaya ng rebuke ng Panginoon sa Matthew six. Huwag kayong manalangin na nakatayo sa mga corner para maipakita sa mga tao. Huwag kayong manalangin ng paulit-ulit para sabihin na kayo ay talagang magaling manalangin na salita. Naalala niyo yun? Matthew six? So, mahina tayo. Tanggapin natin mahina tayo at hayaan natin Banal na Espiritu ang siyang tumulong sa atin sa panalangin. Kaya sa ating panalangin, ang Banal na Espiritu ang siyang nagpapalakas sa atin. Hindi yung ating kakayanan, hindi yung ating sarili. Ikalawa, sa panalangin, ang Banal na Espiritu ang siyang nagtuturo sa atin kung paano manalangin. Again, basahin natin ang ating text, verse twenty-six. At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan, yun yung una, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Tandaan nyo, marunong tayong lahat manalangin, right? Pero nararapat ba? Nararapat ba sa Diyos? Minsan, nararapat sa ating sarili o nararapat sa mga nakikinig sa atin, pero hindi nararapat sa Diyos. Pero ang Banal na Espiritu, tuturuan ka. Kailangan ang Diyos, ang kausap mo, ang Diyos ang maluwalhati sa panalangin mo. So, wala pong laman. Wala pong kilos ng laman sa ating sarili sa panalangin. Marami tayo narinig talaga. Hindi, siguro wala sa atin dito yung masyadong mayabang manalangin. Na parang napakagaling niya. Kala mo dinig na dinig siya ng Diyos. Na yung panalangin nga kasi nga, sabi ni Jesus Christ, kung kayo manalangin, kung kayo nag-iisa, magtago kayo sa kwarto. Huwag kayo, huwag hayaang marinig ang sinasabi mo. Pero kaiba naman yung prayer meeting. Ang prayer meeting naman, sinabi ni Pablo sa First Timothy chapter two verse eight, na dapat ang mga kalalakihan malinis ang kamay. Walang kasalanan. Nasa espiritu siya kung manalangin. Hindi sinungaling. Di ba? Minsan sa prayer, inaamin natin na tayo makasalanan. Mabuti naman yon. Pero dapat hindi lang dun eh. Kasi parang pinaparinig mo sa mga kapatiran na galing naman niya, nag-confess pa siya ng kasalanan niya. Bakit hindi mo i-confess sa sarili mo? Diba? So, medyo may hindi sa espiritu yon. Sa laman yun. Kaya nga, kung sa pamamagitan ng panalangin ng Banal na Espiritu ay nagtuturo sa atin ng tamang panalangin sapagkat hindi tayo marunong manalangin ayon sa kalooban ng Panginoon. Kasi ang alam natin, yung panalangin natin, kung ano yung gusto natin. Mahusay.
Kadalasan, panalangin natin ay nasa laman, nakalaman. Nagtitiwala tayo sa sarili nating kaalaman. So, tayo tinuturuan ng nararapat. Mayroong kababaan, mayroong tama, tumpak, walang anumang bahid ng pagmamalaki. Tamang pananalita, hindi mabulaklak, at tinuturuan tayo ng tamang pangangailangan. Yung tamang pangangailangan lang talaga. Ikatlo, mga kapatid, sa panalangin, ang Banal na Espiritu ang siyang namamagitan sa atin. Yung una, siyang nagpapalakas sa atin. Ikalawa, siyang nagtuturo sa atin. Ikatlo, siyang namamagitan sa atin. Basahin natin muli ang ating teksto. At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan. Una, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat. Ikalawa, ngunit ang Espiritu mismo ang namamagitan na may mga daing na hindi maipahayag. Ano po ibig sabihin nun? Minsan mayroon tayong panalangin. Dahil lungkot tayo, namamanglaw tayo, problemado tayo, pero hindi natin natatama yung ating panalangin, yung anong dapat nating i-express sa Panginoon, ano yung dapat nating sabihin sa Diyos. Pero huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala, sapagkat ang Banal na Espiritu ang siyang namamagitan sa iyo. Ang Banal na Espiritu mismo ang magsasalita sa Ama kung ano yung needs mo, hindi yung kung ano yung wants mo. Yan ang kagandahan sa Kristiyano, mga kapatid. Kadalasan mali ang ating mga panalangin. Madalas ko nga sabi, halimbawa to, may gumising sa akin sa ospital para panalangin yung patay nilang bata. Eh, ako puyat na puyat. Eh, patay na yung bata. Eh, Pastor, panalangin mo. Hindi ko alam kung anong klaseng panalangin na panalangin ba dahil patay na o bigyan silang kapayam. Eh, kung basta pinalangin, ginay, mag-lay hands pa. O, kaldero, kutsaro, tinidor. Yun ang lumabas sa bibig ko. Pero mamaya-maya, yung bata na buhay. Ibig bang sabihin dahil sa galing kong manalangin? No. Ang Espiritu nagtuturo. Siyang namamagitan kung ano yung kailangan ng mga magulang sa Diyos. So, hindi yung sa husay natin, hindi sa paraan natin, kundi ang Banal na Espiritu ang siyang namamagitan sa atin. Bakit? Dahil ang Banal na Espiritu ang nakakita ng ating puso. Banal na Espiritu nakikita ng at, nakakaalam ng ating kailangan, hindi yung ating gusto, kundi yung ano yung kailangan natin. Romans eight twenty-seven, ganito ang sabi, ngunit ang Diyos na sumisiyasat ng mga puso ay nakakaalam kung ano ang kaisipan ng Espiritu. Ang Diyos, Nakakasaliksik ng ating puso sapagkat yung Espiritu nasa atin ang siyang naghahayag. Nakita niya? Ngunit ang Diyos na sumisiyasat ng mga puso ay nakakaalam kung ano ang kaisipan ng Espiritu. Ha? Sapagkat siya ang namamagitan dahil sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil sa mga Kristiyano. Kaya napakahusay po ng gawa ng Espiritu sa atin sapagkat minsan mali ang ating panalangin pero siya ang nagbibigay ng tamang panalangin sa Ama. Mas nagtitiwala ang Diyos Ama sa Diyos Espiritu kaysa ron sa ating gusto. Ay? Kaya nga, huwag tayong matakot. Kundi manalangin tayo sapagkat ang Espiritu Santo ang nakakaalam kung ano yung kailangan natin na totoo. First Corinthians chapter two verse eleven, ganito ang sabi. Sapagkat ang sino, uh, sapagkat sino mang tao ang nakakaalam ng isipan ng uh, sapagkat sinong tao ang nakakaalam ng isipan ng isang tao? Wala, no? Walang tao nakakaalam ng isipan ng isang tao. Pero karugtong, kundi ang espiritu ng tao. Ang espiritu lang ang nakakaalam kung ano yung nasa isipan ng isang tao na nasa kanya. Kaya't walang nakakaalam ng mga isipan ng Diyos maliban sa espiritu ng Diyos. Kaya nga habang tayo nananalangin as a child of God na hindi tayo dumidepende sa ating galing, sa ating husay, wala tayong dalang laman sa ating panalangin, ang Diyos ay sumisiyasat sa ating puso kung ano yung sinasabi ng Espiritu ng Diyos na ating kailangan. Kanya nga, ang laging panawagan ng ating Panginoon, pray without ceasing, sapagkat mayroon tayong namamagitan, ang banal na Espiritu. Kaya huwag tayong tamarin manalangin. Huwag tayong mahihiyang manalangin, lalo na sa mga kalalakihan. Kundi huwag din tayong manalangin na para tayo ay marinig lang, kundi manalangin tayo bilang anak kung ano yung kailangang idulog sa Diyos. Tayo, mayroon tayong pito palagi na prayer concern every Wednesday. So, hayaan nating malaman yon ng Diyos. Maaring magkamali tayo, pero ang Banal na Espiritu ang nagbibigay ng tamang pamamagitan. Kaya lamang, minsan, eh, nagagawa natin to sa ating sariling laman dahil meron tayong pagpapakita, no, magaling tayo, mahusay tayo magsalita, mabulaklak yung ating...
Diretso natin. Kausapin natin ang Diyos at hindi natin kausapin ang mga taong nakikinig. Amen? Tayo manalangin, mga kapatid. Panginoon, salamat po sa gabing ito na muli kayo po ay nagtuturo sa amin na lumago kami sa tamang pananalangin. Ngunit Lord, inaamin namin mahina kami. Kayo lamang ang siyang makapagbibigay sa amin ng tamang direksyon. At kayo lamang ang siyang makapagbibigay sa amin ng katiyakan at kalakasan at kakayanan ayon sa iyong salita kung paano kami manalangin. Pagpalain po ninyo ang bawat isang naririto, ang mga kalalakihan, na turuan kami, bigyan kami ng kakayanan, at ang Banal na Espiritu ang siyang magturo sa amin ng aming pong papanalangin. At kung hindi namin maisagawa, Lord, magtiwala kami ng Banal na Espiritu naman ang siyang mamamagitan para sa amin, sa inyo. Maraming salamat po. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.